Labis na ikinatuwa ng Serbisyong Tampil Tanu sa Maguindanao del Norte ang mainit na suporta at aktibong pagdalo ng mga mamamayan ng Barira sa isinagawang Barangay Group Care Team Building na inorganisa ng Team Falcon Barira. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Layunin ng aktibidad na ibahagi ang mga programa ng Serbisyong Tampil Tanu na nakatuon sa kaunlaran, inklusibong pamamahala at mas pinatibay na partisipasyon ng mamamayan sa Maguindanao del Norte. Sa isinagawang open forum, mahinahong hinarap ni gubernatorial candidate Datu Teng Mangudadatu ang mga katanungan at mungkahi mula sa mga residente, na naging daan upang higit na maunawaan ang kanilang mga hinaing at pangarap para sa lalawigan. Inilatag din sa pulong ang plataporma ng grupo. Panahon na umano upang pagtibayin ang pundasyon ng isang henerasyong may malinaw na direksyon, matatag na pag-asa at maliwanag na kinabukasan. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.